Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong nagpapaligaya sa isang babae. Pakinggan niyo to mga kalalakihan dahil marami kayong mapupulot dito. Ang una nagpapaligaya sa kanila mga kasawi ay mahalin sila ng tama. Alam niyo ba ang mga kababaihan, hindi naman sila masyadong maarte or complicated sa buhay nila. Basta mahalin niyo lang ng tapat at mahalin niyo ng tama ang isang babae, nabibigay niyo ang kagustuhan nila, maliit man yan is okay lang. Kasi alam niyo ba kung bakit? Isa yan sa number one na nakapagpapaligaya sa aming mga babae kapag minahal niyo kami ng totoo. Yung minahal niyo kami ng sobra na feeling mo wala ka nang nakikitang babae sa paningin mo kundi ang asawa mo lang or jowa mo lang. Alam mo ba, napakasarap sa pakiramdam na itrato ka ng isang lalaki ng tama, mahalin ka ng isang lalaki ng tama at iparamdam sa'yo na ikaw lang ang prinsesa sa buhay niya. Yan lang po yung ating una na nagpapaligaya sa mga kababaihan. Ang pangalawa, syempre reality tayo mga kasawi, pera. Alam niyo ba kapag may pera ang mga kababaihan, binigyan ni Mister Aba naman, ubod ang kasiyahan niyan, ab- abot langit ang ngiti ng isang babae kapag once na nag-iingriso si Mister sa kanyang kita, sa kanyang misis. Syempre mga kababaihan ay talaga naman napakasaya kapag ka meron silang nahawakan na pera. Syempre, nabibili nila yung gusto nila, nabibili nila kung ano yung mga pangangailangan nila sa loob ng tahanan, nakapag-budget sila kung ano ba dapat yung pwedeng gawin sa pera, kung ano dapat ang pwedeng bilhin at ano pa ang mga kakulangan sa loob ng tahanan. Kasi ang pera talaga ang talagang nakapagpapaligaya sa mga misis. Ayan, pakinggan nyo yan sa ating mga mister ha. Ayan po yung ating pangalawa na nagpapaligaya. Ang pangatlo, syempre mga kasawi, is complete family. Bakit nga ba napaka-importante sa mga kababaihan na talagang kumpleto ang buong pamilya? Kasi eto yung nagpapakumpleto ng buhay nila. Yung naandyan yung mga anak nila, yung asawa nila, yung pamilya nila, 'di ba? Sobrang sarap sa pakiramdam kapag buo yung pamilya mo. Yun makikita mo kahit hindi kayo masyadong mayaman, hindi kayo mm, yung hindi kayo sobrang yaman, yung tama lang yung buhay nyo, yung talagang masasabi lang na nakakain kayo ng tatlong beses sa isang araw, pero kumpleto yung pamilya mo at higit sa lahat nakikita mo na lumalaki yung pamilya na malusog, walang sakit. Sobrang yaman na yon para sa mga kababaihan. Sobrang happiness na nila kapag ka nakikita nila Ang isang pamilyang kumpleto. Siyempre, mga kababaihan naman kasi ayaw naman nila na talagang magiging single mom nila. Wala, wala lang talagang choice kasi nga sabi nga nila ay napunta ka sa maling tao. So, kaya kapag ka once ang isang babae, kumpleto ang isang pamilya, sobrang langit ang kanilang kaligayahan kasi nga para sa kanila ay kumpleto na ang kanilang pagkababae. Ayun lang po yung ating pangatlo na nagpapaligaya sa isang babae. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, kapag kayo ay nagmahal, lagi niyong tatandaan na dapat alamin ninyo kung ano ang nagpapaligaya sa inyong mga misis. Kasi napaka-importante yon na malaman ninyo para pagdating ng araw ay hindi nyo ito nakakalimutan. At lagi niyong tatandaan na masarap sa pakiramdam kapag napapaligaya natin yung ating mga misis. Kasi 'di ba kapag ka matutulog ka, nakangiti ka, maayos yung inyong communication dalawa at pagmamahalan ninyo, alam niyo ba, masarap matulog ang inyong mga misis. Kumbaga nagiging kampante at walang stress sa buhay. At nakikita nyo din yan sa anyong panlabas nila kung gaano kaganda ang inyong misis dahil yan sa inyo nagiging replica kayo ng pag-aalaga ng mga mister sa kanilang mga misis, mga kasawi. Po yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga!